Hi guys! Andito na naman tayo sa dagat para manghuli ng Sea Mantis. At may kasama ako ngayon sa panghuli ng Sea Mantis, ang pinsan ko. Before tayo manghuli ng Sea Mantis dito sa dagat ay ipakita ko muna sa inyo ang unang proseso sa panghuhuli nito. Ang step sa panghuhuli ng Sea Mantis ay magawa muna tayo ng laang. At ito na ang laang, tapos na. So tapos na tayo sa paggawa ng laang. Ngayon dito sa dagat ay magsimula na tayo sa paghahanap ng Sea Mantis dito sa dagat.
So may nakita na tayo ngayong Sea Mantis sa dagat.
Ito yung bahay ng Sea Mantis, oh. Ganito ang pagtaan ng bitag sa Sea Mantis. Ito naman ang susunod na gawin. At bibitagin na natin ang Sea Mantis. Ilak natin. At antayin natin ng ilang minuto na lumabas itong Sea Mantis. Ito na guys, oh, lumabas na ang Sea Mantis. Ito yung Sea Mantis. Ito yung Sea Mantis na lalaki na nahuli ko. Tapos ko na nakuha yung lalaki na Sea Mantis at ngayon, aantayin naman natin ulit itong babae na Sea Mantis na makuha ito. Aantayin natin ito na makuha ng ilang minuto.
Sa wakas, nakuha ko na rin yung babae na Sea Mantis. Ito yung babae na Sea Mantis, oh. Yung asawa ng lalaki kanina. So ngayon ay maghahanap naman tayo ulit ng bahay ng Sea Mantis dito sa dagat. At ito yung pinsan ko, naghahanap pa siya ng Sea Mantis dito sa dagat. Ito si Taloy Iligan. Sa wakas may nakita na rin na bahay ang pinsan ko, oh. Yan ang bahay ng Sea Mantis at bibitagin niya na ito. Ganyan ang pagbitag ng Sea Mantis. At haantayin natin ito mamaya na makuha itong Sea Mantis. Guys, oh, nakuha na ng pinsan ko ang Sea Mantis. Yan, oh. Hinahawakan niya. At guys, meron din palang YouTube channel yung pinsan ko. Guys, paki-subscribe naman ng YouTube channel niya at ang name ng YouTube channel niya ay Taluloy Iligan. Please naman i-subscribe nyo yung YouTube channel niya. Ano ang ibinigay nyo na pagmamahal sa akin, please naman ibigay nyo din sa kanya. Paki-subscribe naman ang YouTube channel niya at ang content din ng YouTube niya ay same lang din sa akin. Sa dagat din ang content ng pinsan ko. Nakita na naman ang pinsan ko, oh, na Sea Mantis. Bibitagin niya ito. Yan ang pagbitag ng Sea Mantis. Tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo mabuti kung paano. At aantayin natin ito na lumabas mamaya. Maghahanap naman tayo ulit ngayon ng Sea Mantis ngayon dito sa dagat.
At ayan na guys, oh. May nakita na akong bahay ng Sea Mantis. Yan na guys, oh. Yan na. Ito na guys, oh. Lumabas na ang Sea Mantis.
Bira.
Hinahinay muna tayo.
Tandaan ni kinahinay.
Ito na, oh. Ito na, lumabas na guys ang Sea Mantis. Ito na yung Sea Mantis guys, oh. Ito na yung nahuli ko. Ayun na guys, oh. Nahuli na ang Sea Mantis at pupuntahan na namin. Pupuntahan na namin kasama ng pinsan ko. Yung binitag niya kanina na Sea Mantis. Ayun oh, malayo pa. Hindi pa masyadong makita. Yan na oh, natanggal na siya guys kasi malayo kami sa bitag niya. Kasi naghahanap pa kami ng Sea Mantis. Yan oh. Yan na ang Sea Mantis na binitag ng pinsan ko. Ay, sa pangita.
Turuan namin kayo guys kung paano humawak nito guys.
Yan na oh, yan na ang Sea Mantis na nahuli na ang pinsan ko.
Nahuli na.
Ang galing-galing talaga ng pinsan ko guys, kaya hindi kayo magsisisi kung mag-subscribe kayo sa YouTube channel niya kasi ang galing-galing talaga niya sa panghuhuli ng Sea Mantis at ito rin yung hanap buhay niya. Ito guys, oh, may nahuli na naman akong ulit na Sea Mantis. Ang dami ko na talaga ang nahuli guys. Swerte ako ngayon, araw na ito, sa panghuhuli ng Sea Mantis. Hinahinay lang tayo, baka maputol ito guys. Oh, ito na, lumabas na siya. Lumabas. At ilalagay na natin ito sa lagyan na. At ito na nga lahat ang nahuli namin na Sea Mantis kasama ng pinsan ko ngayon dito sa dagat. At may 14 dito na piraso. At ang gagawin namin dito ay ibebenta namin ito sa merkado at yung dalawang piraso ay lulutuin ko pag uwi ng bahay. Lulutuin ko ito ng adobo. So ngayon, lulutuin ko na ang Sea Mantis ng adobo.
At ito na nga, tapos na yung niluluto kong adobong Sea Mantis. And that's all for today's video. I hope na may natutunan kayo sa panguhuli ko ng Sea Mantis at nasarapan din kayo sa pagluluto ko nito. And don't forget to subscribe, like, comment, at share na din para updated kayo lagi sa mga susunod kong video. And that's all. Thank you. Love you guys!